Hi guys, gawa tayo ng lumpiang turon. Yan. Gawa tayo ng yan. Tapos ito. Malinis yung kamay ko guys, ha? Napakalinis. Ayan. Kasi alam ko sensitive ang mga pagkain. Basta sa pagkain, sensitive ako. Ganun. Ilalagyan ko ng langka, guys. Yan. Yan. Ito guys, pangbahay lang naman to guys eh. Yan. Pangbahay lang. Yan, ganyan. Tapos, yan, ganyan. Tapos, lagyan natin ng pandikit. Yan. Ayos natin yan. Ayan, ganyan. Oops. Ayan. Yan guys, so. Gawa ko ng apat. Ayan. Gawa pa tayo. Ayan. Alam nyo guys, nagtinda ako nito. Nabili nila, nagustuhan nila guys. Kasi ayaw nila yung makapal guys eh. Gusto nila yung manipis lang, yung balat. Ayan. Ganyan ang gawin nyo guys, oh. Ganito gusto ko gawin guys eh. Magtitinda ako ng turon. Yan. Nagustuhan nila guys. Turon. Ayan. Tapos ganun. Yan. Tapos lagyan natin to. Tapos iano natin yan. Taran, ang ganda oh. Meron akong pamunas sa kamay tissue kasi guys, para hindi dumikit sa kamay natin. Malagkit kasi guys. Ayan. Lagyan pa natin. Isa na lang. Ayan. <coughs> Ayan, ganyan guys. Oh. Tapos, <coughs> ayan. Tapos, lagyan natin ng pandikit. Ayan.
Yan. Tapos, ikot natin. Yan. Ganyan lang. Simple lang, guys. Okay, guys. Thank you so much sa mga nanood. Sana abangan nyo pa ako. At ma-upload ko pa iba, guys. At marami pa kayo sa aking makikitang ganap. Thank you so much. God bless. See you.